Guys, ganito yung pagkabit ng wall angle. Ito yung gagawin nyo sa ceiling. Kukunin nyo yung level dyan sa taas. Tapos, uh, gamitan nyo ng concrete nails. Yan. Concrete nails po guys ha. Tapos, ito siya. Ito si Tagalog. Tapos yan si Gaga.
Tres na siguro ba?
Uh,
O, nasa ko. Okay.
yan.
Natanong mo ano?
Wall angle. Pagkatapos yan, kakabit na natin yung metal uh, channel. Yan guys. So, ito, nag-finish tayo ng wall. Binabatak natin. So, tingnan nyo mamaya guys ha. Ang gagawin natin. Ang ginagawa nila dito ay min minimeasure nila dyan. Sinto, ano yan? Sinto one seventy-two centimeters po yan guys.
one seventy-two.
So, kinuha muna nila yung sukod dyan para paglapat ng metal paring, uh, naka-divide na yung flow, uh, yung ta taas na sa taas. Okay. Ayan, yan si Gaga guys. So, itong ginawa namin, uh, pagkatapos ng ceiling, gagawa pa kami ng channel. Gagawa kami ng channel para kabitan ng strip lights. So, ayun. Nandun. Hoy, kita kayo sa vlog. four by four Conquest V. Dara ang atong Strada twenty twenty-four, sir, oh. twenty-three twenty-four series. Ready na na, sir, for viewing. Automatic slash manual ni siya, Tritonic dual manual automatic na siya. So, ayan guys, kinabit na namin yung channel, isang channel at saka clips. Ayan si Gaga. Ayan.
Patay ka buting na eh YouTube ga.
Kita ka na sa YouTube, Ga.
Kita na sa YouTube, public na dya.
Ayan.
No, makuha ang ginawa ni boss.
Ebidensya.
Ay, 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 upload ha.
Oh. Ayan ha. Kita nyo na guys. Yun yung pagkabit ng channel guys ha.
Upload na ga, i-upload.
Gamitan lang yung concrete nails number one and a half or pwede number two or number three siguro.
Sa pangalan ng amigo. Gaga na, sa ni.
Ayan. Yan si Gaga. At saka si Jasper. Yun yung ginagawa nila ngayon ha. At saka nawala yung isa. Natulog siguro.
Nasa loob, nasa loob isa.
Sa loob ng C R. Hindi ka nakita. Ayun pala.
Oh, ayun, lumabas, lumabas na, lumabas na si
Oh.
Yeah.